What's up guys, mga ka-technician? So guys, ayahay kay maghigda-higda diri sa kawayan guys oh. Pero ang tinuod guys, wa ko kauli. Wa ko kanaog gikan diri kay wa pa ko kanaog sa bukid kay nagmonitor ko sa ako ang power system kay og dili nato ni i-monitor guys, patay, luoy kay tag salo sa yaw-yaw sa atong mga customer. So kung gaplano mo nga mag-business og ing-ani, ang among business diay guys is P2P. Diri mi sa bukid ka butang og mga repeater para masignalan namo ang mga lugar didto sa mga lagyo nga lugar nga dili maabot sa mga dagko nga telco. Kami ang naga-serve sa ilahang internet. So sa mga remote areas kami ang naga-serve. So kung naa moy plano nga magnegosyo ing ani, naa lang ko i-share sa inyo. So kailangan kung magnegosyo mo og ingani nga negosyo, ayaw mo og sulod og ani nga negosyo kung dili ninyo kaya ma-handle ang stress, labi na sa mga customer nga mga gahi. Dili day gahi, mga bright. Wala sila mga bright ba. So kailangan andam ka nga mosalo sa ilahang mga yaw-yaw. Kay kung mag-down ang inyong ang internet, daghan na kayo yaw. Unsa man na inyong serbisyo? Unsa man na, sakto ang bayad tapos wala-wala. So andam gid mo sa ingana nga mga linya guys. Kay naa gid mga tawo nga dili maminaw og rason. Bisag unsaon nimo explain, dili gina sila maminaw kay ang ilang huna-huna na gabayad sila og internet unya gawala. So wa na sila pakialam sa technical. Pero dili tanan na, naay mga customer nga mga buutan kaayo.
Kapihon pa ka, pakaunon ka pa. So dili tanan, lahi-lahi ang batasan sa mga tao. So kung gusto ka mosulod og ingani nga negosyo, kailangan flexible ka, kabalo ka mo adjust. Ikaw na lang gid, kita na lang gid ang mo adjust, kay og dili ta mo adjust, imbis nga amigo nimo, bisag amigo nimo, bisag silingan nimo, ug nagpataod og internet, una-una amigo pa mo. <laughs> Bisag silingan nimo, bisag imuhang igsuon pa, kung mawala ang ilang internet, magyaw-yaw na. So bisan og silingan pa nimo, kung pag-abot na sa mga technical, imuhang explainan na, di na maminaw. Sa na, yaw-yaw pa na nga kumpleto man akong bayad, usa man na. Oh, so daghan na kayo og rason. Hantod nga imbes nga amigo mo, mahimo na nimong kaaway. So naa gid ingana mentalidad nga mga tao nga dili kasabot og ginatawag nga network. So labi na tong mga tao nga bag-o lang nakatuon og Facebook. Oh, kanang mga tao nga late na ba? Siguro naa sa mga 10 years, 20 years late. Mao na ang pinakasamukan. Mao na sila ang pinaka reklamador. Kay wala man gud na sila kasabot og ginatawag nga network. Ang ginatawag nga network, mo down gina siya, mawala gid ang internet. So ingana guys, andam na ta sa ingana nga mga tao nga dili kabalo mosabot. So isa na nga tip nako. Ug sunod nga tip, kailangan naa gid mo'y bala. Naa gid mo'y kapital og gusto mo mosulod og ingani nga negosyo. Ako, nagsulod ko ani nga negosyo nga walay kapital. <laughs> Nga kung baga kuan lang, kanang guts lang, sipag at tiyaga lang. Tapos tapos na ko anang mga customer grabing magyaw-yaw nga usa man na nagabayad ta, oh. Tapos na ko diya. So music na lang na sa akong talinga. So ang akong ginahimo guys, pag reklamo ang customer, maningkamot na lang gid ko nga maayo nako para mobalik ang ako ang signal. So ako lang nang giingnan og dili sila kaagwanta, mangita sila lain provider. Kay ako, ang akong makaya mo ra pod akong himuon. So kaluyan guys, niabot na ko og 15 years sa ingani nga negosyo. Diri na ko natigulang ko, tanaw akong bungot oh. Na, Sa una pag umpisa nako, naa pa ko'y buhok. Ah, wala pa ni upaw, pero karon nga upaw na lang ko, naa gyapon ko sa ing-ani nga negosyo tungod kay adjust adjust lang ta, guys. So daghan na pud ko mga amigo nga kalaban na nako karon. So dili nga kalaban, guys ha, dili nga kaaway, kalaban sa negosyo. <laughs> Kay ang ako ang mga technician sa una, ang ako ang mga customer nga nakasilip og ingani nga negosyo, kompetensya na nako karon, nagtindog pod ang ilahang network. So mo na inyong andam-andam na mo ana, guys. Karon ang mga silingan na sa una diri sa amo ang lugar, ako lang ang isa ang gahimo og vendo machine. So karon tanan silingan namo gahimo nag vendo machine. <laughs> So ingana, guys, ingani nga dili man ta ingana gid ang negosyo, normal lang na siya. Kay tanan man ta gusto man ta mabuhi, gusto man ta makakaon. So nakita nila nga, uy, si Nonoy nga si Nonoy kuan ra man na, basurero ra man na, buti bakal ra man trabaho ana, pero karon nakamotor naman. So nakita nila ba nga nakapalit kog motor, unya wala sila kabalo nga utang diay itong motor. So sila pag negosyo na po nila og mga ingani nga negosyo, naka palit na pud sila og motor. So ana, nalipay ko nga nahimo ko nga inspirasyon sa akong mga silingan nga tanan ako silingan ron wifi installer na tanan. Nagahimo ng mga window, tapos ang pinakasadya is kalaban ako nila karon. <laughs> Pero wa man ko'y nahinumduman kung unsa ang akong sala nila. Mo nang matingala ko kung unsa ang ako ang sala nga nahimo sa ilaha kay nganong kalaban man ko nila. So sa ingani nga negosyo unta, guys. Pero kanang mga nakasabot na ta ana, guys, kanang mga kanang mo gaya sa ato ang mga silingan nato. Una-una ra na, guys. Kadugayan ma-open ang ilang mind ana. Kalabanon ka pa nila karon, pero pila ka adlaw amigo na pod mo. Kay naay mga experience na ako, yung mga experience nga sa una pagsugod nila, ah, grabe lang atake, ay, kana siya wa nay pulos, pangit na iyang internet, pangit na iyang serbisyo. Pero kadugayan na amigo ra pod nako gyapon, ni duol, ni balik gyapon sa ako tungod kay naa sila yung mga dili pod makaya nga mga bagay. So kita hilom-hilom lang ta, pero Naa pod tay mga skill nga dili po nila makaya. So ara na guys, depende ra po na, tabangay lang kung naa kay di makaya, tabangan ta ka. Kung naa ko'y dili makaya, tabangan ko nimo. So ana lang unta guys. So sa unta man kay negosyo man, normal na na sa negosyo. Muna nga tawag laban lang. Laban lang tayo guys, kay kung dili ta maglaban na wa gid tay palit bugas. So karon na ako diri sa may bukid. Akong gimonitor kay mo ni. Ang tulo ni ganiha ka buok diri sa babaw. Tulo ka battery ni nga ingani, pero China China lang akong gipalit kay mahal man kayo ang mga branded. So 2 years na ni siya, so expire na. Ang duha akong gibaligya ganiha, gibaligya nako sa junk shop. Tapos gipalit na ko og gamay nga battery. So wala na ko nagpalit og mga pang-solar nga battery kay ang pang-solar man gud nga battery, na lang ko itudlo sa inyo ha guys. Dugay na nga standby sa mga tindahan. So uban mga daot na. So ang akong ginapalit na lang is kaning mga brand new gyud. Bisag dili sa solar, bisag katong tubig-tubig gani nga battery pwede ra. Basta makasure lang gid ka nga brand new. So ang gihimo nako guys is ayan. Akong gimonitor mo nga wala ko ka naog karong adlaw kay gimonitor nako ni siya nga battery. Gamay kaayo siya guys, pero kaya niya ang pila ka radyo, pulo ka radyo. So pulo na ka radyo diya guys sa gawas. Ayan. Napulo na ka radyo. So ang gihimo nako is wala na ko nagamit og inverter kay nindot gid unta og naay inverter kay daghan walay problema, pero makagamit ka unlimited. Dili pud nga unlimited kanang wala na hassle ba, pero ang problema wala na tayo ipalit og inverter. So ang gihimo nako guys, ang gihimo nako is nagamit na lang ko og mga step up converter. So from 12 volts to 24 volts. Unya wala man ko ipalit og gigabit nga PoE injector. So kaning mga daan nga mga PoE ako na lang gi-modify, akong gipang-ablihan ug ako ang gituli kay para dira nato i-connect ang 12 volts. Ay, so kung gusto mo nga na mo'y budget guys, naay mga baligya nga mga injector nga gigabit na siya. Dili pod ka pwede mo gamit, pwede mo i-direct, pwede ra man gud na siya nga i-direct bisag wala injector. Pero dili siya mag gigabit, 100 lang iyang LAN speed. So kailangan ginato og mga Kailangan gid nato ang PoE, i-modify nato ang PoE para wala tay, bisag wala tay injector, para gigabit gihapon ang resulta sa iyang LAN. So mo na siya, guys. Karon wala na putlan magud ko kuryente diri, guys. Wala na ko'y kuryente, wala ko kabayad og kuryente, guys, kay dako kayong bill, dili mapas ang bill tungod kay daghan kay tag mga bayronon, daghan tag utang. So mo po na dapat kung mosulod mo ingani nga mga negosyo, guys, kailangan andam mo nga mudawat sa mga sunod-sunod nga problema. Kay bisag stress kaayo ni nga negosyo, pero mas maayo na lang kaysa mo tuwad-tuwad ka dito sa basakan. Kay kung mobalik ka sa basakan, lisod man kay magbasak, guys, init na kay karong panahon na. So antuson na lang gid ni nga trabaho bisag lisod. Diri na ko manigulang anis bukid, guys. Kay tigulang naman ta, init man kay balik og basakan. So balag dili ta madato, importante maka mabuhi ta, makapalit ta og bugas, sudan kada hapon, makapaeskwela ta sa atong mga anak. So mo lang na, guys, karong hapon mouli na ko kay ang ako ang sa tawag kanina battery. Ang battery sa multicab lang akong gipalit, guys. Battery sa multicab, moabot na siya hantod buntag, mo charge na pod atong solar. So na atong solar controller, ang solar nato sa taas is 300 watts. So plano pa ko modugang pa ko another 300 watts o maimpas na pud ta ang ato ang utang sa Bombay. Magdugang na pud ta og isa ka 300 watts, tapos isa na pud ka battery. So utang-utang lang, rolling rolling lang, guys, kay kung dili ta mag-rolling kani, pasensya na mo sa itsura ani kay mo ning ginatawag nga inato. Dili ni dawaton sa engineer, kasukan mo sa engineer ani. So tungod kay wala man tay budget, so inganang nahitabo, murag damang kay dapat unta na mga proper nga mga tools and equipments nga gamiton diha, pero wala man tay ipalit, so agwanta lang ta. So ayan guys, mao na ako ang tip sa inyo ha. Unta na ako'y na namoy nakuha gamay nga impormasyon sa ako ang vlog vlog kay basig musikat di ko di imbis nga sige tag-antos diri sa bukid, mag-vlogger na lang ta. So mao na, guys. Thank you for watching.